Gusto mo ba na babalik sa'yo ang taong mahal mo na matagal nang nang-iwan sa'yo in just a minute? Kaya kung gusto mo na kayong dalawa ay magkakabalikan ng taong mahal mo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, ay paniguradong siya ay magmamakaawa na babalik sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng taong mahal mo o ng taong gusto mong babalik sa'yo. Isulat mo lamang ang totoong pangalan niya ng 7 beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay pwede mong tupiin itong papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa baso o sa garapon. At pagkatapos mo nang malagay ang papel, ay lagyan mo lamang ang baso o ang garapon ng asin, pwedeng punuin o pwede po kalahati po sa baso o sa garapon na inihanda mo. At dapat mabaon po yung papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos nito, pwede mo nang itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong magmamakaawa sa iyo ang taong mahal mo na matagal ka nang iniwan at babalik siya sa iyo in just a minute. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kahit okay na kayong dalawa ng partner mo, ay pwede mo pa ring itago muna ang ritual na ito. At kung gusto mo, pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko at isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.